Tara, babalik tayo sa panahon na simple lang ang lahat.
Hello po, ako po si Joseph, ang owner ng Otephsilog. Ang aming kainan po ay matatagpuan sa Santo Angel Central. Ang specialty po namin ay ang aming mga silog. Kaya ako po naisip ang mag-business dahil family heirloom na po. Uh, lola ko po is dating may-ari ng restaurant and gusto ko po ipagpatuloy yung aming nasimulan sa pagkain. Ang mga pagkain pong ino-offer namin ay ang mga tapsilog, tosilog, meron po kaming hot silog, uh, meron din po kaming sisig silog, tsaka po Hungarian silog. Kung kayo po ay nagbabalak din mag-business, huwag po kayo magpapigil sa mga hadlang. Kumbaga, money po, ganun, kaya mga problem sa bahay. Pagpatuloy nyo lang po, kahit po ano maging problema, hanggat kaya nyo ipagpatuloy, lalago at lalago po. Si God na ang bahala sa inyo.
Tara mga ka-teammates! Pupunta tayo sa Barangay Santo Angel Central. Dito lang yan sa Santa Cruz, Laguna. Tuwing mapapadaan ako dito sa kanilang street ay lagi kong naaamoy yung kanilang niluluto.
To.
Lagi kong hinahanap-hanap yung amoy na yon dahil alam ko yun yung hinahanap ko na tapa. Hanggang sa hinanap na nga namin ni Yamshi kung saan nanggagaling yung masarap na amoy na yon. Pag galing kayo sa tulay na maliit ng Santo Angel ay kakaliwa lang kayo.
Kapag lumampas.
Lumampas kasi kami ni Yamshi kaya umabot kami sa tulay na maliit. Pero don't worry mga ka-teammates dahil walking distance lang to.
O, di ba ang bilis? Nandito na tayo.
Dito siya nakikipwesto sa bakanting space ng mga saradong paupahan. In God's will, soon magkakaroon na siya ng sariling restaurant.
Et.
Ito yung naaamoy ko. Grabe, ang bango.
Ko.
Kulay pa lang ng tapa, sigurado na ako sa lasa. Sabi na, one time, mahahanap din kita. Alam mo yung naaamoy mo pa lang pero nalalasahan mo na.
So.
Sobra kong namiss ito. Ganyan pala magluto ng tapa. May paapoy-apoy pa.
Pa.
Ito talaga yung nagustuhan ko na style niya. Pinakita niya muna sa atin na isang buong karne talaga yung nilabas niya.
Sa.
Saka niya gugupit-gupitin sa harap mo. Yung iba kasi tinatakal-takal lang.
Yung. Tan.
Tansya-tansya, ganun.
Sa.
Saka niya ulit itutuloy ang pagprito dito. Ay grabe naman yung Hungarian mo, Brother Joseph.
Ay.
Itsura pa lang, nakakatakam na. Ang galing talaga ng style niya sa pagluluto, no? Kung ako magluluto niyan, isang baligtad lang yan, tapos yan. Huwag naman ganyan, Brother Joseph. Baka mapagkamalang ano eh. Ikaw naman eh.
Uy.
Uy, malinis na mantika. Kaya pala maputi yung itlog ni Brother Joseph. Kada ibang putahe, bago mantika. O, di ba? Perfect! At yung sinangag nila mga ka-teammates, mas pinasimple, mas pinasarap. Parang yung mga sinangag nila lolo't lola noong unang panahon.
Ganon.
Pansin nyo, walang kung ano-anong rekados na nilalagay si Brother Joseph. Dito naman tayo sa sisig. Sayang, nag-full memory yung cellphone ko nung nire-review ko yung sisig niya. Kaya dito ko na lang sa inyo aaminin. Kung gusto nyo matikman yung sisig nung unang panahon, dito kayo pumunta.
Kung.
Promise, magugulat kayo sa lasa. Lalo ko tuloy na miss sila lolo't lola. May kinakainan kami nila lolo't lola nung dati. Yung Selecta Hotel and Restaurant. Tandang-tanda ko yun kasi ang sasarap ng pagkain doon.
Nan.
Nabanggit niya nga na lola pala niya ang may-ari nun. Tanda ko yun dahil doon kami dinadala pag may mga special occasion. Kaya sabi ko parang meron Ako naalala bigla.
Kaya.
At dito rin ako nagulat mga ka-teammates sa kanilang lumpiang Shanghai. Dito na iba yung ine-expect kong lasa ng lumpiang Shanghai. Sobra akong na-surprise. Makikita nyo mamaya sa reaction ko. Ito nga pala ang kanilang presyo. Tapsilog, eighty-five pesos. Hungarian silog, ninety pesos. Sisig platter, one hundred pesos. Shanghai platter, one hundred pesos. Tara mga ka-teammates, kain na tayo. Tingnan natin yung egg. Grabe yung egg oh. Saktong-sakto ang pagkaluto. Grabe. Ito ang gusto ko. Yung may lalabay ko yung dilaw ng itlog natin sa kanin. Tapa natin. Lambot. Grabe. Ano? Ah. <laughs> Sarap. Mm. Game na mga ka-teammates. Ito yung kanilang tapa. Sarap kumain dito mga ka-teammates. Rinig mo yung mga dumadaang sasakyan. Ramdam na ramdam mo yung pagka-busy ng kanilang street. Yan. Lalagyan mo pa ng itlog. Mm. Sarap. Ito yung tapa. Mm. Ito yung tapa na matagal ko nang hinahanap. Yung homemade na homemade na tapa. Grabe. Kasi usually yung mga nakakain kong tapa ngayon, medyo nakukulangan ako sa lasa. Parang sobrang tamis. Parang nagiging tosino na rin. Ito, ito talaga yung tapa, yung malambot. Tapos yung sakto-sakto yung pagkahiwa niya. Ang galing. Ang sarap tumira sa probinsya. <laughs> Hmm. Kain tayo. Alam niyo yung lasa ng kanilang tapa mga ka-teammates. Saktong-sakto yung alat at tamis. Tapos yung garlic. Basta. Ito yung ano eh. Yung mga timpla ng mga lola natin noon ng mga tapa. Hmm. Sarap. Alam ko, namimiss nyo na yung gantong tapsilog. Malo. Hmm. Ang dami. Bigyan natin si Yamsi. Hmm.
Ang serving nila, ang dami. Hindi kagaya ng iba na nabibilang mo yung ano, piraso. Grabe. Biro nyo, pagkagaling ng trabaho, diretso kayo dito. Hmm. Makakatipid kayo, mga katimis. Kaysa magluto pa kayo, bibili pa kayo ng mantika, gagastos pa kayo sa mga gasol, diba, sa ingredients, edi dito na kayo kumain. <laughs> Uy! <laughs> Misisisig! Mm. Tikman naman natin yung Hungarian. Yan. Hmm. Purong laman. Hindi purong taba. <laughs> Hmm. Alam niyo ba mga katimis, meron kaming nakainan ng Hungarian. Pagkagat namin, kala namin, cheese. <laughs> Yun pala, taba. <laughs> Ang sarap. Saktong-sakto yung pagkakaluto. <laughs> Titikman naman natin yung kanilang Shanghai. <laughs> Parang hindi na nawala ng laman yung bibig ko. <laughs> Hmm. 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 May, ang sarap. Tikman mo. Hindi siya yung karaniwan na natitikman mo Shanghai sa mga handaan. Ito, special. Hindi ako nagbibiro mga katimis. Grabe. Grabe na to. Sarap man. Mm. Mm. <laughs> Ito yung ano, worth na dayuhin talaga mga teammates. Kahit nasa kasulok-sulukan ng lugar mga teammates, eh, talaga ma-satisfy kayo sa mga kinikrave nyo. Lalo sa mga silog. Mm. Mm. <laughs> Mm. Sarap. Mm. Wala na pala akong tapa. <laughs> Kinain mo yung tapa ko, Toby? <laughs> Sisig na lang tayo mga teammates. Hindi ko mapigilan. Paubos na yung kanin ko. <laughs> Mm.
Promise, the best. Ang gagaling magluto ng mga taga Santo Angel Central. Ang daming mga nagsusulputang masarap na pagkain dito eh. Hmm? Mm. Grabe. Mm-hmm.
Happy ka?
Mm. Highly recommended. Ah, meron pa tayong sauce ng Shanghai. Ay, pasensya na, medyo madilim dito ha. Ayan. Oo.
Sarap no?
Mm. Panalo ma.
Yay! Finish na Shanghai!
Mm. Wow!
Oh, bakit?
Parang sarap higupin ng sauce ng lumpiang Shanghai. <laughs> Sarap. Simot, sarap. <laughs> Ang dami ng kanilang sisig mga teammates. Ah, ito yung pagkakain mo mga teammates, ah, sobrang saya mo. Hindi yung manlalambot ka dahil malalangis yung kinain mo or manghihinayang ka ba't ako kumain ng ganito. Ito hindi. Masasayahan ka mga teammates. Promise. Ang sarap.
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.